MakiRena!
91.5 Win Radio. Alo, alo. Alo kay Ube, mga marikoy, parikoy, mga kapitbahay kong pakialamero at pakialamera. Andito na naman, present to present, never uma-absent ang inyong kumaring dakilang pakialamera.
MakiRena!
Kumaring MakiRena, live na live nationwide, worldwide, and uniwide at your service. Handang dumamay, makialam sa problema at pinagdaraanan ng ating kapitbahay. Dito pa rin sa Maki-alam. Ready na ba kayo mga kapitbahay kung pakialamero at pakialamera? O, tayo na't pakinggan at makialam sa problema ni Nathalie ng Las Piñas City. Magandang umaga, Maring Maki. Ako po si Nathalie. Hindi ko po yan tunay na pangalan. May boyfriend po ako ngayon na itago nyo na lang sa pangalang Paulo. 5 years na rin po ang relationship namin ni Paulo. Sabi nila, compatible daw kami masyado ni Paulo dahil kasundo raw kami sa lahat ng bagay at bihira lang kaming mag-away. Pareho kasi kaming hindi seloso ng boyfriend kong si Paulo, Maring Maki. Open din kami sa kung ano o sino ang mga tipo o mga crush namin. Mga ganyan. Usually, mga artista lang naman ang mga crush namin. Pero Maring Maki, sa 5 years namin ni Paulo, ngayon lang ako nagselos at kinabahan ng ganito na bago niyang nagugustuhan. Pero ang sabi niya naman sa akin, paghanga o crush lang naman daw talaga yon. Yun po yung bagong office mate nila, Maring Maki. Inunahan pa nga ako na wag daw ako magseselos kasi paghanga lang naman daw talaga. Okay pa sa akin nung mga una pero sa katagalan, Maring Maki, nakikita ko na nag-iiba na siya. Kaayos na siya, nagpapabango, at nagpapagupit. Baka daw kasi mapansin siya ng crush niya. Agoy. Bumibili pa ng bagong pabango para daw kapag ka dumaan yung crush niya ay mapapalingon daw sa kanya. Sabi! Tapos ngayon, Maring Maki, sa tuwing magkukwento siya sa akin tungkol sa katrabaho niya, makikita mo talaga sa mukha niya na masaya siya at na-e-excite daw siya pumasok palagi. With kilig pa on the side. Sarap bigwasan, ano? Then, after niya sabihin yun sa akin, bigla niya akong babanatan na, oh, paghanga lang ah, crush lang to ah. At wala raw akong dapat na ikaselos dahil ako raw ang mahal niya. Sabi!
Madalas niya yun sinasabi after niya magkwento about sa crush niyang office mate, Maring Maki. Alam mo, Maring Maki, natatakot na tuloy ako na baka sa simpleng crush-crush na yan at kilig-kilig, eh, ma-in love na siya doon ng tuluyan. Kasi Maring Maki, naaalala ko noon, crush din naman niya ako bago naging kami. Ah, kaya. Kaya ngayon gusto ko na siyang pahintuin na magpapansin sa crush niya, Maring Maki. Hindi ko alam ang gagawin ko, Mare, kung lagi naman siyang masaya sa mga kinukwento niya sa akin. Ano bang gagawin ko, Mare? Tulungan mo naman ako. Makialam ka naman sa problema kong ito. Nathalie ng Las Piñas City. Nakakaloka yung sa crush nagpapabango, pero kapag ka kayo magkasama, ang tamad maligo. Araw-araw nagtutoothbrush pag makikita yung crush. Pero kapag kayo magkasama, Diyos ko po! Tamad na tamad mag-toothbrush. O, kasi 5 years na kayo, di ba? Siguro na-familiarize na siya ng bonggang-bongga sa inyong dalawa. Pero kahit na, no? Dun sa crush nagpapabango, nagtutoothbrush, araw-araw naliligo, nagpapapansin. Bakit di mo sa akin yan gawin? Diba? Dapat gano'n ang mga sagutan, Maring Nathalie. Doon sa crush mo nagpapapansin ka, bakit hindi mo gawin yan sa akin? Eh, akong jowa mo. Kung sino ang unang dapat matuwa dito at kiligin, dapat ako yon. Ako dapat ang pinapakilig mo dahil akong jowa mo, di ba? Ganyan, Nathalie, ang mga sagutan. Nak, Mare, nakakakaba at nakakatakot yan, ha? Nakakaaning, lalo na at magkasama pa sila sa trabaho. Eh, paano kung yung girl eh bigla rin magkagusto or may gusto din pala sa jowa mo? O eh, paano na? Anong mangyayari sa'yo? O ano? Sobra namang insensitive ni Paolo kung ganyan, hindi ba? May jowang naturingan tapos kumakaflex ng crush niya sa jowa, eh kala mo tropa lang kayo eh. O pakisabi mo sa kanya kung parang tropa lang din ang trato niya sa'yo, eh mabuti pang maging magtropa na lang kayo. <laughs> Charing, charing gola. Pero seryoso, nakakatakot nga yan, Mare, ha? Ngayon pa lang I suggest na maging open ka na sa kanya about sa nararamdaman mo tungkol dyan sa pagkakaroon niya ng crush sa katrabaho niya. Sabihin mo na hindi ka na komportable sa mga nangyayari. Maging open ka, Mare. Sabihin mo nagseselos ka na. Sabihin mo na yung totoo. Sabihin mo kung di niya titigilan yung kalandian niya, eh magkanya-kanya na kayo, ganyan. Ganon. May karapatan ka naman mag-demand kasi girlfriend ka eh, 'di ba? Eh ano ba naman, crush lang naman yun. O hanggat crush pa lang, putulin mo na yung kalandian niya. Kapanggigil, ano? O sabihin mo sa kanya, what if ako naman yung ganyan sa'yo? Yan, bigyan mo siya ng ganyang sitwasyon. Bigyan mo siya ng ganyang scenario. What if, ano, Paolo, kung ako naman yung ganyan sa'yo, may ka-office mate ako, tapos ganyan din ako, nagpapabango, araw-araw ko nagpapapansin sa crush ko, anong ba mararamdaman mo?
Ibalik mo sa kanya para malaman niya mga pinaggagawa niya sa'yo. Sobrang insensitive ng ganyan, Mare. Okay, yun lang masasabi ko sa'yo, Mare. Open ka sa kanya. Sabihin mo lahat na hindi ka na komportable sa ginagawa niya. Kaya tigilan niya na yung kalandian niya na yan. Dahil kung hindi, magkanya-kanya na tayo.
Sir!
Ganun! Yun lang, Maring Natalie, ha. Maraming maraming salamat at pinahintulutan mo akong makialam sa iyong pinagdaraanan ngayon. Balikan mo ako kung ano nangyari, ha, kung tumigil na. Sa ating mga kapitbahay, kung gusto nyo rin makialam si MakiRena sa inyong mga pinagdaraanan sa buhay, willing na willing naman akong makialam dyan. Magpadala lang kayo ng inyong mga mensahe o istorya sa aking FB page. Pwede nyo ako i-follow, DJ MakiRena on Facebook. That's DJ MAKIRENA, DJ MakiRena. Follow, message ng inyong mga storya or pwede rin kayo mag-email sa aking email at djmakirena@gmail.com.
91.5 WIN Radio.